So ayun guys, no, welcome ulit sa video ko, no. Ah, ito another kaalaman na naman po, no, ang i-share ko sa inyo, no. So kalimitan, uh, nalulost thread tayo ng tornilyo dito, no. Ito, itong tatlong to dito sa may uh, oil filter natin, no. If ever na ma-lost thread to guys, wag na wag nyong gagawin to, no. Yung pipitpitin nyo yung tornilyo para umexpand, para maipasok to doon, no. Wag na wag niyo pong gagawin yan, ano. If ever na kayo ng tornilyo diyan, ano, palitan nyo lang po yan ng stainless, no. Kasi ito fine thread, no. Let's say ito yung stainless, ano. Oh. So ito magaspang yung thread. So tingnan nyo comparison, ha, para uh, matuto tayo pare-parehas. So yan, no. So magkaiba yung thread na yan, no. Diba? So yung stainless magaspang. Itong stock na bolt sa makina is uh, fine thread. So mapapansin niyo, no, ito stainless, no? Nasa inyo kung ano gusto ninyo. Gusto niyo ng gantong hexagon or gantong Allen bolt, no? So ito ang problema nito, ayaw na humigpit. Ito, testingin natin, ha. Ah. Yan, ito yung stock niya, no. Ito, napakaluwag, no? So mapapansin niyo ang luwag, oh, ayan, oh, kalog-kalog. Kasi nga nadunggol na ng nadunggol na ng pinitpit na tornilyo, ano. So kahit anong higpit mo rito, lost thread na siya, hindi na hindi nagagana, hindi na isisikip, no. So ito idea, no. Bumili kayo ng stainless bolts or Allen bolts, no. May mga may mga klase pa to, no. Meron pang mas magaspang dito sa bolt na to, no. Yung sumunod ka mo pero stainless, ano. Dalhin nyo halimbawa na, na lost thread lang kayo ng ganito, ano? Ito ng stainless. Dalhin nyo yung sample na to at i-request nyo ron o sabihin nyo ron sa bolt center yung mas magaspang pa sa thread na to, no? So, pag yan pinasok nyo doon, no, hihigpit at hihigpit yan. Kasi nga, yung thread niya is magaspang. So, gagawa siya ngayon ng sarili niyang thread, no? So, mapapansin nyo yan, eh, hihigpit talaga siya. Hindi gaya kanina, no? Ikot ka lang ng ikot, walang nangyari. So, ayan. Ayan na. Uh, you see guys, mahigpit na siya. So, wag nyo kaagad ipa-retread, no? First option, bilhan nyo ng stainless. Ayan, oh. Ah, ayan, ah, higpit na. Ah. Mm. Mm. Mm, di ba? So, basic na basic po, no? Uh, ayan. Mm, mahigpit na. Mm.
So, yung problema nyo sa loose thread, solved na. Yan. Okay?